Makakalikasan ba ang leader mo? Napakayaman sa natural resources ng Pilipinas. Isa tayo sa mga pinaka-biodiverse sa bansa. Sa dami ng klase ng halaman at hayop na matatagpuan sa ating mga isla at maging sa ilalim ng karagatan. Mayaman ang lupa at mayabong ang mga pananim. Mayaman sa mineral ang ilalim ng lupa. Pero sa mahabang panahon, sa maraming nagdaang panunungkulan, napabayaan ng mga lingkod bayan na masira at mapagsamantalahan ng mga dayuhan at mga pribadong kumpanya ang yaman ng ating bansa. Huwag na tayong pumayag na lalo pang masayang at mapagsamantalahan ito. Sa ating binilin ng Diyos ang pag-aalaga sa kalikasan. Ang sabi sa Genesis chapter 1 verse 26, "Then God said, 'Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth." Nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang wangis o imahe dahil may tungkulin na binigay sa atin ng Diyos. Ito ay para pangalagaan ang kanyang nilikha. Tayo ang katiwala at tagapag-alaga ng Diyos para sa lahat ng kanyang ginawa sa mundo. At dahil narito tayo sa Pilipinas, ito ang area of responsibility natin. Ang gobyerno ang instrument natin para pamahalaan at alagaan ang yaman ng kalikasan sa ating bansa. Mahalaga na ang mga namumuno sa gobyerno ay may malasakit din sa kalikasan. Kaya dapat na ang mga lingkod bayan ay may tunay na malasakit dito. Ano ang pananaw nila sa pagmimina? Ano ang programa nila para malutas ang polusyon? Ano ang plano nila para maingatan ang kapaligiran? Ano ang proposal nila para sa enerhiya? Ano ang tugon nila sa issue ng climate change? Sa dami ng mga bagyo at sakuna na dumadaan sa bansa, anong paghahanda ang ginagawa nila para masiguro na ligtas ang mga Pilipino? Hanapin natin ang lingkod bayan na tunay na makakalikasan at tapat na mag-aalaga sa nilikha ng Diyos dito sa ating bansa. Piliin ang tama, gawin ang tama, para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.